Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nauwi sa suntukan, tadyakan, balyahan at pamamato ang libreng pa-concert ng isang barangay sa Taytay sa Rizal.
Kabataan ang karamihan sa mga sangkot sa gulo na nag-ugat umano ng magkasiksikan.
Hawak na ng mga otoridad ang ilang sangkot sa na-HuliCam na riot. Tunghayan sa pagtutok ni EJ Gomez.
Sa gitna ng libreng pa-concert sa Barangay San Juan, Taytay Rizal noong Sabado, nagkarayot ang ilang kabataan. Sapul sa video ang pagbato sa isang nasirang plastic barrier. May nag-flying kick, may naghabulan, at nambato ng bote. Abot sa 3,000 ang dumalo sa concert na karamihan ay mga kabataan, ayon sa Sangguniang Kabataan ng Taytay. Nakapanayam natin ang ilang saksi ng mga menor de edad na pinayagang humarap sa media ng kanilang magulang o guardian. Kwento nila, karamihan ng mga pumunta sa concert ay mga grupo-grupong kabataan. Nagkasiksikan daw sa concert grounds na posibleng pinagmula ng gulo.
Una po, akala namin chill lang. Nagkatalunan lang po, tapos yun na po, nagkasikuhan, kasipaan.
Pagkatingin ko na po doon, nagkakasuntukan na po sila. Bigla pong nagkulasan, marami pong nasaktan eh. Kasi pagbato po ng ano eh, ng barrier po. Tapos may bumabato din po ng tsinelas. Yung may sumipa din po. Tapos may sinuntok din po eh.
Sapul sa video, ang pagtalon at pagdaga ng isang lalaki sa isa pang lalaking nakahiga sa sahig. Kita rin ang ilang umawat at tinulungan ang lalaki.
Pag flying kick niya po, yung flying kick niya po, naka-fighting stand lang po. Tapos pag flying kick niya, parang dumaplis lang po, tapos sinuntok po siya sa ulo, kaya po siya nakakapit sa ulo niya. Tapos ayun na nga po, tapos naghahabulan na nga po sila, atras abante, atras abante, hanggang pong dumating na po yung maraming mga pulis.
Sa opisyal na pahayag ng Taytay Police, sinabi nitong nakuna na ng pahayag ang isa sa mga nasaktan sa kaguluhan na kanila raw gagamitin para matunton ang iba pang sangkot. Base raw sa salaysay ng biktima, isang grupo ang humarang sa kanila at nambato ng plastic barrier. Rumesbak naman daw ang grupo at doon nagsimula ang riot. Pinagtulungan daw bugbugin ang naiwang biktima matapos magpulasan ng mga tao sa concert grounds. Nasa kote ang ilang sangkot sa riot. Patuloy naman ang investigasyon ng Taytay Police sa insidente. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, nakatutok 24 Oras.